Ay nahapon mga idol. Nagawala ka wala kita din sa bukid kita Ano? O lamang igdi. Hoy, may damu ulag pa ho. Hmm. Ayan ho. Kaso lang maura na baga. Nagturo-turo na oh, madampo ko na igdi. Yan o. Oh. Hmm. Oh. May gulamang padigditig balad ho. Nabuta na kay Oran. Gulaman ito mga idol ho. Tig. Babalad baga igdi. yano o. Yan o. Hmm. Gulaman. Hmm. Kagayon, digdi ko ta mag... Puro tambay Hmm. Ah, lang garo mga oran, mauli na ako. Baka abutan kita kibubak gabog kan oran. Ayan ho, may damulag pa ho. Duwaan ugbon kan damulag. Ay.